Yun na nga mga kabubog, talagang hindi natin mabaklas ano. Kaya grabe nangyari sa atin mga kabubog ano, at mm, nagde-deliver nga tayo ng bubog dito sa Asia Brewery ano, at kargado tayo. So na double plat tayo ano. Na double plat tayo ano. Ah, parehas plat. Ang problema natin mga kabubog ay naluwagan ko na lahat yung tornilyo. Subalit na loose thread yung isa ano. Sumusunod siya pag ikot no. Sumusunod, ayaw niyang matanggal. So kailangan katingin. Ang problema napakalayo ano, na Calamba. Ang uuwian pa natin ay nasa kuwan tayo, nasa Santa Rosa no, nasa planta pa tayo no ng Asia Brewery at mm, saan tayo kukuha ng pangkating. So malaking problema natin mga kabubog ano, kung anong gagawin. Hindi mabubulkanize kasi hindi mahugot ano. So pag-iisipan natin kung anong magagawa ano, kung anong mangyayari ano. So abang-abang lang mga kabubog ano, at mm, ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari, kung anong gagawin natin dito. So yun na nga mga kabubog, talagang hindi natin mabaklas ano. Kaya ang ginawa natin, isinama na natin yung brake drum sa pagbaklas ano. So ito ang nangyari. Ayan oh. So pihitin mo nga anak dyan. So loose thread pala. Loose thread pala mga kabubog oh. Ayan oh. So kailangan yan weldingin para matanggal yung tornilyo. Pro- problema natin, malayo tayo sa kuwan no. So pagugulungin natin yan papunta sa labas, maghahanap tayo ng weldingan. Pagka na welding, tsaka babaklasin no. So kasama yung brake drum sa kuwan, pagpapagulong. Tama din palang brake drum natin no. Ayan, nakadali dyan. Sige mga kabubog, abang-abang lang. So yan nga mga kabubog ano, kaya pagulong na natin palabas ng planta. Yun na nga mga kabubog ano, ayaw nilang gawin dito sa kuwan, sa vulcanizing kasi may welding sila, ay natatakot silang weldingin kasi baka mapagalitan daw sila ng boss nila ano. So ang gagawin natin ay dadalhin natin sa uh, kuwan, sa machine shop ano. Gahanap tayo ng machine shop ano. Yeah. Yan. Oh, ito yung vulcanizing. Ah. So hanap tayo ng machine shop ano mga kabubog. Ayaw nilang weldingin doon.
So yun na nga mga kabubog, ano, ating uh, napa-ispatan na nga natin. Dito tayo sa kwan, machine shop, ano. So pinaispatan natin. Ah. So ayan, dalawa na yung pinaispatan natin, ano, nagkamali kasi. So pinaispatan natin. Ayan. So sinubukan na natin luwagan. Tapos nilagyan na rin natin ng kwan, ng langis, ano. Kasi matagal yatang hindi na flat, kaya ganun. So yan. Dumating na rin yung gulong natin, ayun, oh. Hinatid na nung aking kapatid. Ah. So maluwag na, no, mga kabubog. Yan. So ang gagawin natin, dadalhin na ulit na, dadalhin na natin sa vulcanizing ngayon. No. So baliktad pala ang thread nito, mga kabubog, ano. Baliktad ang ikot pala. Yan. Yan. So abang-abang lang. So yun na nga mga kabubog, ano. So yung isang gulong ay kumpirmadong running flat, ano, sira, sabog. So itong isa hindi natin alam kung kuan, ano, kung may tama o wala. Sana okay kasi wala pa tayong reserba. Isa lang yung pinadala natin bago, no. So yun nga mga kabubog, ano, at mm, ayun nga, may tama din yung isa, ano, sa gilid ang tama. Parang nadali yata ng bubog sa gilid, no. So isip-isipin nyo lang mga kabubog, ano, kung eh, malaking truck ang daladala natin, ano. So matatanggal kaya natin yung brake drum. Siyempre wala tayong gabi kung halimbawa wala tayong pantanggal, ano. So sumasama yung tornilyo, na na-loose thread, sumasama doon sa loob. So wala tayong magagawa kundi magpa-rescue, ano, sa mekaniko, sa welder, ano. So napakalaking abala lalo na sa expressway ka masisiraan, ano. Ito yung dahilan kaya maliit lang ang daladala ko sa sasakyan lagi, no. At madalas nga ako bumiyahe mag-isa. So buti na lang kasama ko yung anak ko ngayon, ano, at medyo malayo itong biyahe namin. So napakalaking disgrasya sana, napakalaking abala kung malaking truck ang daladala, ano. Kaya pinili kong mas ganito lang, simple lang, ano. Yan, pag nasa reaan, kayang-kaya mong buhatin, kayang-kaya mong dalhin sa vulcanizing.
Kasi nangyari na to dati sa akin sa isang elf ko, ano, na loose thread yung kuwan na talagang kung hindi namin kinating, ano, nagpa-rescue pa ako doon sa planta, nagpadala pa ako ng oxygen para katingin yung kuwan, yung tornilyo kasi nga na loose thread, no. Ganun kahirap pagka nasiraan ka ng ganito na naluloose thread ang tornilyo. Ganun kahirap magpapalit, ano. So dahil nga sa may karanasan na tayo, alam na natin ang ating gagawin, no. So yun lang muna mga kabubog, ano. Ang nagastos ko nga pala dito ay nasa seven fifty, ano. Bali four hundred sa vulcanizing, uh, one fifty ang pamasahe, ah, uh, sandaan sa pa-welding, ano, mga kabubog. So hindi pa kasama diyan yung kuan, ano. Bigyan pa natin ng gas yung naghatid ng bagong gulong, ano. Kasi may reserba akong gulong ay hindi ko nadala, ano. Kasi wala tayong reserbang rim kasi double, ang iniisip natin double tire, hindi naman magkakasabay na flat. Subalit nangyari na nagkasabay ngayon, ano. So nakalimutan ko kasi pahanginan kanina, malambot na, nakalimutan ko pahanginan, kaya siguro bumigay din yung isa, ano. Kasi masyado nang malambot tong isa, ano. Wala kasing mabilhan ng gantong rim mga kabubog basta-basta, napakahirap hanapin ng rim na ganto, dose. No, dose lang. So yun lang mga kabubog, ano, abang-abang pa. Tingnan natin kung anong oras tayo makakauwi.